Makakawala sa iyo. Ako ang makapangyayari. Roxang Tipater Benedicte, Roxak Rasit Milok, Num Dracosit Milok. Sino ka nandyan? Atar, Abrakatar, Barmatar, Sidarom, Hum! Hmm. Ang bilang bang iksiminara, hum! Lusawin ang mangkukulam na ito. Hmm, yari ka ngayon. Bakit mo nilagyan ng sakit to? Ha? <clears throat> Ikaw. Hmm. Tusok ka ng espada yan. Hmm? <clears throat> Bakit mo pinisala to? Tanggalin mo yung sakit. Bilisan mo. Tanggalin mo, alisin mo. Alisin mo yung sakit nito, hindi daw makatulog. Tanggalin mo, ipagpag mo sa ulo. Sige, bilisan mo. Sige, ipagpag mo lahat. Inutusan kita. Tanggalin mo. <clears throat> Bilisan mo. Sige, tanggalin mo. <clears throat> Tigas ka, ha? <clears throat> Paparusahan kita, hindi ka makakawala dyan. Igsak, igmak, igsum. Ano? Kaya mo? Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo yung nilagay mo dyan. Tanggalin mo. Murmurlo, murmurtom, mursiatom. Parusahin to. Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo yung nilagay mo dyan. Sige, pagpag mo. Utusan kita. Ayaw mo? Papatayin kita pag hindi mo tinanggal yan. Tanggalin mo. <clears throat> Mata, mita, mika, makmamita, maim, pumayam, malamurok, milam. Mum, mum, mum. Huk sa inyo, mangkulam na to. <clears throat> Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Ayaw mo tanggalin? Sige, tanggalin mo, ipagpag mo. Bilisan! <clears throat> Matigas ka, ha? Iiriin kita ngayon. Hmm, hindi ka makawala dyan. Sige, kumbate tayo ngayon. Huli ka. <clears throat> Oh, yeah. Oh, yeah. Diyos na kagilagilalas, kakilakilabot, katakutan, mga pangyayari sa puksain at parusahan ang mangkukulam na ito. Ngayon din. Tanggalin mo yung nilagay mo dyan. Tanggalin mo. <clears throat> Kinukulam pala kayo lahat dito, ah. Ano? Sige, tanggalin mo. Lalaban ka. Tanggalin mo, tanggalin mo yung nilagay mo dyan. <clears throat> Sino ka ba nandyan? Sino ka nandyan? Ayaw mo magsalita?
Sino ka nandyan? Tanggalin mo, tanggalin mo yung nilagay mo. Tanggalin mo. Matigas ka, ha? Ayaw mo talaga. Sige, tingnan natin yung tigas mo. Kayanin mo itong mga... Matindi ka, ha? Tanggalin mo yung nilagay mo dyan. Sabi ko sa'yo. Tanggalin mo. <clears throat> Tanggalin mo. Tanggalin mo yung nilagay mo. Tanggalin mo yung nilagay. Huwag mo akong tutulog-tulugan, ha. Tanggalin mo, tanggalin mo yung nilagay mo. Huwag mo akong tulog-tulugan, ha. Tanggalin mo. Alisin mo yung nilagay mo dyan. Tanggalin mo. Lalaban ka? Murmurlum, murmurtom, mursyatom. Ano? Tanggalin mo! Ginagalit mo ako, ha? Tanggalin mo! Atar, abrakatar, barmatar, sidarom. Ha? Laban ka?
Hindi na, hindi na.
Ha? Tanggalin mo! Waksom, oksya!
Hindi na, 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 ay, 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 ay.
Ha? O, tanggalin mo! Ginagalit mo ko, ha? Tanggalin mo! O, itapon mo! Tanggalin mo, tanggalin mo yung nilagay mo dyan!
Ay.
Sino ka?
Ah. Ah.
Huwag kayong ano, ha? Yahweh, hawik si Jay, siya. Ano?
Ay!
Sige, tanggalin mo!
Oo. Oo.
Hmm, tanggalin mo na!
Ah. Oo.
Anong kasalanan nito? Ba't mo nilagyan?
Ay.
Ha?
Ah.
Inggit?
Oo.
Inggit?
Oo.
Taga saan ka?
Ah.
Waksom, oksya! Hmm, ano? Kala ko matigas ka. Hindi mo kakayanin to.
Ay, masakit.
Oh, tanggalin mo, tanggalin mo. Hmm, sige na, tanggalin mo.
Oo. Oo.
Tanggalin mo na. Tagamay mo, ipagpag mo.
Hindi. Oo.
Tanggalin mo, huwag mo patagalin.
Oo. Oo.
Batura, piraya, pikatora, barnabal, daradar.
Oo. Oo.
Tanggalin mo!
Oo. Hindi na.
Latigong kidlat.
Hindi, hindi na, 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 hindi na.
Hmm. Ano? Oh, tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Oh, tanggalin mo.
Ay, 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 hindi na, hindi na, oh, hindi na.
Tanggalin mo lahat ng nilagay mo. Ipagpag mo. Sige. Sige, ipagpag mo. Oh, tanggalin mo. Sige, tanggalin mo.
Uh, uh, uh,
Tanggalin mo lahat ng nilagay.
Matigas ka, ha? Papatayin kita ngayon. <clears throat> Anong pangalan mo?
Ay, ay, ay,
Ha? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha?
ay, hindi na.
Igsak! Igma! Igsum! <clears throat> Anong pangalan mo?
Hindi na.
Anong pangalan mo?
Oo, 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 oo.
Ano?
Hindi na.
Anong pangalan mo?
Hindi na.
Hindi na pangalan mo?
Hindi na.
Ha?
Hindi na. Hindi na.
Ano, babae ka, lalaki?
Ah, hindi na.
Ha? Babae ka, lalaki?
Hindi. Ah. Ay. Ay, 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 ay.
Ano? Lalaban ka?
Hindi, hindi, hindi.
Ha? O, tanggalin mo yung nilagay mo sa ulo!
Hindi.
Itapon mo, ipagpag!
Eh.
Sige!
Uh.
O, ipagpag mo, ipagpag!
Uh.
Tanggalin mo, bilisan mo!
Uh.
Sige!
Uh. Uh. Ay, hindi na, hindi na.
Ano? O, lalatiguin kita. Sige, tanggalin mo! O, sige! Sige, tanggalin mo! Tigas-tigas ka, ha? O, ba't sinasaktan mo na yan? Sige, alisin mo! Itapon mo! Matapang ka, ha?
Ah, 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 ah.
Ano?
Wag na.
O.
Ayoko na.
Sige, tanggalin mo, tanggalin mo! Sige, tanggalin mo!
Anong pangalan kaya?
Anong pangalan mo?
Ah.
Sabi mo yung
Anong pangalan mo? Hindi ka makakawala dyan.
Hindi na.
pangalan.
Nakapako ka sa kapangyarihan ng Diyos.
Hindi na.
Pangalan.
Sige, tanggalin mo!
Hindi na.
Hindi mo sabihin pangalan mo. Ha?
Hindi na.
Hindi mo, taga dito ka lang?
Oo.
Taga saan ka?
Hindi.
Anong pangalan mo?
Ayaw.
Ayaw mo sabihin?
Oo.
E paano pagkunin ko?
Ah.
Ha? Bakit mo kinukulam tong pamilya na to?
Hindi na. Ah.
Ha?
Ah.
Bakit mo kinukulam to?
Iwan.
Di mo alam.
Hmm.
Matapang ka, kaya mo ko?
Ay, hindi.
Ha? Sabihin mo pag kaya, papatayin kita.
Hindi. Hindi. Ayaw ko.
Ha?
Ayaw ko. Ah.
Ay nako, sinasabi ko sa'yo. Diyos na kanihan, Diyos na pumupugot ng ulo ni Bang Diyos.
Ah. Ah.
Parusahan ang mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh.
Ah. Ah. Ay, Diyos ko!
Ano? Oh, tumawag ka rin ng Diyos?
Oo.
Tawagin mo na ngayon Diyos mo.
Oo. Oo.
Ano?
Oo.
Oh.
Ayaw ko na.
Tanggalin mo, pagagalingin mo ito.
Oo.
Oh, sige, pagagalingin mo. Tanggalin mo yung nilagay mo sa ulo. Sige, tanggalin mo. Sige, ipagpag mo.
Hmm.
Sige, itapon. Diyan sa tiyan. Sige, ipagpag mo lahat. Sige. Itapon mo lahat. Huli ka, hindi ka makakawala.
Ah.
Sige, bilisan mo.
Ah. Ah.
Bilisan mo.
Ah. Ah.
Sige, bilisan mo pagtanggal, hindi ganyan.
Ah.
Ano bang nilagay mo dyan? Ha?
Ah.
Anong nilagay mo dyan?
Ah.
Ay.
Anong nilagay mo dyan?
Ayaw ko.
Anong nilagay mo dyan?
Mm.
Ha?
Mm. Hindi.
Matigas tong mangkukulam na to ha. Ikaw lang din ba yung gumawa dito? Sa kabila?
Ah.
Ha?
Hindi. Hindi.
Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo lahat ng nilagay dyan.
Ah. Ah.
Sige, itapon mo. Itapon mo lahat.
Mm. Ah. Ah.
Sige, itapon mo.
Mm. Mm. Mm.
Luma aircon.
Mm.
Sige, tanggalin.
Mm.
Tanggalin mo lahat.
Mm. Mm.
Puro kayo kulam ha.
Eh.
Pagalingin mo ito ha.
Mm.
Sagot!
Oo.
Huwag mo nang babalikan to ha.
Mm.
Pag binalikan mo to, katayin kita. Sinasabi ko sa'yo.
Mm. Mm.
Ha?
Mm.
Hmm, sige.
Mm.
Hindi niya sabing pangalan niya.
<clears throat> Ba't di mo sabihin sa pangalan mo?
Hindi na.
Bakit? Nainggit ka ba dito?
Oo.
Anong kinainggit mo?
Eh.
Anong kinainggit mo?
Ay, iwan ko. Oh.
Hmm, loko kayo ha.
Ah.
Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo na.
Eh, dito.
Sige, tanggalin mo yung nilagay mo. Anong nilagay mo dyan sa tiyan?
Ah.
Ha? Anong nilagay mo sa tiyan?
Ay, ay, ay.
Anong nilagay mo? Sige, tanggalin mo. Yari kayo talaga pag nahuli. Ganyan kulam kayo ng kulam. Pag nahuli kayo, iyak. Sige, tanggalin mo lahat. Sige, pagalingin mo. Huwag mong babalikan to, ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Taga saan ka ba? Dito ka lang sa bayan?
Ah.
Sa bayan ka lang ba?
Oo. Oo.
Hmm?
Oo.
Mhm.
Saan banda dito sa bayan?
Ah. Ah.
Ha?
Dito lang.
Kapitbahay ka?
Ah.
Ha?
Ah. Oo.
Kapitbahay ka?
Oo.
Ah, kapitbahay pala.
Oo.
Sino kaya?
Oo.
<clears throat> Sige, tanggalin mo, tanggalin mo, nilagay mo dyan. Ayusin mo.
Ah. Ah. Ay.
Sige, tanggalin mo lahat.
Yeah. Mm. Ah.
Diyos ng anihan, Diyos na pumupugot ng ulo ng patayin ang mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh.
Ah. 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 Ah.
Lumalaban ka!
Hindi.
Aba, matigas ka, ha?
Eh. Eh. Ah. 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 Ah.
Sanctus Abba.